Nag-ambak yun diri oh. Ah, diri, diya sa ni ambak. Padulong diri sa ubos. Ah, nabangga pang lubi, grabe. Okay.
Kaso nga binaw pag-abot na ko.
Abi kaya ko patay. Abi ako tao pa. Okay, dalawa katao ang kumpirmadong patay dito sa aksidente sa may uh, tulay sa Landmark. Ano, uh, nangyari ito kagabi, sir? Kagabi eh? O kagabi, ano? Galing ng uh, Ginatilan ang uh, sakay nitong uh, kulay puti na pick-up, ano? At uh, nahulog ito dito sa may uh, bahagi ng Landmark sa may tulay, ano? Yun yung may uh, yellow lane, ang uh, doon galing yung sasakyan, nahulog dito banda hanggang sa nagtuloy-tuloy ito dito sa may uh, bahaging ito ng uh, tulay. Yung bahaging yun ng niyog, ano, ay nabundol pa ng uh, nasabing uh, sasakyan at uh, ayun na nga dito naglanding, ano, sa may uh, uh, bahaging ito ng uh, tulay. Kung makita po ninyo sa ating feed, ito, ito hong uh, sasakyan na ito, ito, no, talaga hong uh, sira itong uh, bahagi ng front seat ng driver's seat, ano. Buti na lang at hindi ito nahulog doon sa may bandang uh, uh, ilog, no. Apat ang sakay ng uh, sasakyang ito at uh, ayon sa nakaugnay natin dito ay dalawa ang kumpirmadong patay, no. Yung uh, uh, may pangalang uh, Jerome at Renren, ano, yun ang uh, dalawang uh, nasawi sa aksidente. Kita po ninyo yung niyog na yan, no. Binangga po yan ng uh, kulay puting pick-up na yan, yung niyog na yan. At uh, galing ho yan dyan sa may yellow lane na yan, nahulog dito sa may uh, uh, bahagi ng uh, Landmark hanggang dito, tuloy-tuloy dito at hanggang naglanding na nga itong sasakyan na ito dito sa bahaging ito ng uh, Landmark, no. Uh, hanap tayo ng pwede natin makausap, ano, uh, upang makakuha tayo ng detalye pa sa balita pong uh, ito. Yun. Uh, kung mapapansin ninyo, eh, sirang-sira itong uh, sasakyan na ito, ano ha. Uh, sir, diri kagabi? O kinsa ina diri gabi? Oo. Oo. Sir, sir, uh, sa D X N D, saan galing po ito? Oh, sir, sa, uh, oh, sige, <laughs> nagtuturuan na, ano ha. Pero kumpirmado, dalawa patay dito sa aksidente ito at dalawa ang uh, sugatan. Taga Saging ba ang ano ang residente?
Kilala, kilala saging.
Ah, taga Makilala. Oo.
Kilala saging.
Ga, saan sila galing, sir?
Sa Ginatilan.
Anong ginawa nila doon? Hindi.
Pauwi na sila.
Oh, pauwi.
Pauwi na ng saging. Okay, sige. So pauwi na ng saging. Ito hong uh, mga sakay ng uh, kulay puting uh, pick up na ito. Pero sinawing palad nga at uh, na-aksidente. Pero wantakin nyo ha, ang taas niyan, lampas tao yung uh, uh, bahagi na yan ng uh, tulay approaching uh, Makilala. Eh, nahulog yan hanggang dito, ano ha, at uh, nagtuloy-tuloy na dito sa bahaging ito ng uh, tulay, ano. So uh, uulitin ko lang, itong pickup na ito ay may uh, plate number na A A Q five six seven five. five six seven five, no? At ang uh, driver six nito ay talaga naman kung kita ninyo, parang uh, nilamutak, ano, na lata ang uh, uh, driver's seat. At uh, sa impormasyon na ating uh, nakuha ay uh, dalawa ang kumpirmadong patay dito, ang uh, nagngangalang uh, Jerome at uh, Renren, habang ang dalawang iba pa ay posibleng sugatan at nasa ospital, ano ha. Uh, ito mga tagasaging ito yung uh, nandirito ngayon sa may bahagi ng uh, uh, landmark, ano. Mm-mm. Ayan, no. Kala nga natin kanina nung una nating uh, napadako dito sa area na ito, akala nga natin ito nakahandusay na ito ay patay, no. Ito ho'y uh, sir, sir, ito hong statwa na ito galing doon sa taas? O dito yan? Dito na yan. Ah, okay. So, oh, so nandito na ito, no. Akala natin patay. Yun pala, statwa yan dito sa may bahagi ng uh, landmark, ano. So, hindi pa natin batid kung ano ang uh, sanhi. Maaaring uh, self-accident, pero inaalam pa natin ito sa bahagi naman ng uh, Makilala P N P Traffic Division na siya hong uh, nag-iimbestiga ng uh, insidenteng ito, no, dito sa may bahagi ng uh, landmark, ano, sa Kidapawan uh, City. Uh, one thing for sure, batay sa ating nakaugnay na mga residente na nandito ngayon ay galing sila ng uh, uh, Ilumabis at pauwi na ng uh, Barangay Saging kagabi nang uh, mangyari nga itong uh, aksidenteng ito sa bahagi ng uh, hangganan ng Kidapawan at ng uh, Makilala, Cotabato. Yan muna ang pinaka-latest mula dito sa aking kinalalagyan sa Barangay uh, Saging sa may uh, boundary. Para sa ating uh, report, live report, ako si Williamor Magbanua.